Story di Italia. Storybook of Italy. Buongiorno mga kapatid. Oo, sobrang lamig dito sa Italia ngayon. Nakakasipon, ubo. Hindi maintindihan. Papasok tayo sa trabaho ngayon kahit may dinaramdam. Mahirap na, baka masisanti tayo. Kaya kailangan hindi natin hawak ang ating ano dito, buhay. Yun na rin yung sasakyan ko. Okay mga sisikoy, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli, ciao.